Hi guys! Welcome to another vlog. So yun na guys, magta-travel naman tayo ngayon outside the country. So abangan nyo kung saan kami pupunta. So yun, naglalakad na ako ngayon papunta sa airplane na sasakyan natin. Tingnan natin kung anong sasakyan natin. So anong masasabi mo?
Ay, happy, happy.
Happy, happy ka?
Happy.
Ah, ikaw ay una sa pila.
Kauna-unahan. Number one.
Bumili po sila. Gutom na naman. Hindi man lang nakakapunta ng Hong Kong. Gutom na. Order na naman sila ulit ng banana loaf. Sarap yan, no? Hong Kong na, ina. Si Chan. Hong Kong na. Hi, Mami. <laughs>
Welcome back, Hong Kong.
Sakay na kami ng tren.
Please board the train.
請小心上車。 Please hold the handrail during the whole journey.
Bumili
請勿靠近車門並請沿途緊握扶手。
Dito kami kumuha ng octopus card. And then, dito kami kumuha ng SIM card for pocket. So yun guys, nandito na kami ngayon sa Hong Kong. So sumakay kaming bus papunta dun sa hotel na pupuntahan namin. Ang travel time is almost an hour. So, ito siya, up and down. Ayan. Yung mga lola ko nasa baba sila kasi hindi na kaya umakyat dito. So ito try lang natin to. So watch out. Hi! Hi ka na!
Hello!
Hello! Wow, nakabus kami. So yung mga gamit namin nandito. Ayan o, ganda. Tapos ito yung taas nila doon. So, lalakad pa rin kami. Ganito pala yung mga OFWD na naglalakad. Na dala-dala nila yung gamit nila, hindi nila alam kung saan sila pupunta. Ganito pala kahirap.
So, yung mga bilihan, no, fresh. Yes, pwede tayo magluto. Kaya pwede tayo magpaluto. Ayan po ang mga OFW. Ayan po ang mga OFW. Napapagod na sa daming maleta. Hinahanap po kung nasaan ang hotel na tutuluyan. Kaya mo pa?
Tingnan mo ka.
Ayan na. Lalakad na ulit kami. Ito ang buhay OFW, guys. Oh, inang ano, kaya pa? Ha? Oh. Buhay OFW. So yun guys, lumabas kami ng hotel namin ngayon kasi kakain kami at naghahanap kami ngayon dito sa may hotel namin malapit dito. Tapos may nakita kami ditong bilihan na kainan. Hi, Me! 15. Hi, Inang!
Hi.
Yes, eh ka muna eh. Ang sarap. Yan. Taste test. Taste test. Kumusta? Oh, tikim. Oh, ano?
Sarap.
Hindi masarap?
Sarap. Mag-uwi tayo dito.
Me, sabi ni Inang, siya daw ang kinakain. <laughs> Oh, ito, oh. Oh. <laughs>
Ito sa
Oh, ano? Tikim mo, mainit. Oh, ay, gutom na. <laughs> Tikim muna. Sarap. Sarap. Baka maanghang eh. Sarap, guys. Sarap.
Bili kaya tayo nitong hilaw sa pag-uwi natin, ano?
Sarap.
Bibilang na. Dalawa na lang.
Sarap. So yan, alis na kami doon sa pinagkainan namin. So, maghahanap kami ng tren. Sasakay kami sa tren. Ayan sila. Ayan. Oh! Go, go, go! Oh! <laughs> Kaya niya na yan. Kaya mo na. Humawa ka na lang. Kaya. Escalator lang. Hindi.
So, pababa kami. Woo! Ang taas! So fast. Hey! So, nandito kami sa pinaka-station nila. Tingnan mo, ang ganda, oh. May ano, ang lamig, hindi mainit. Tapos may mga nakasulat pa dito. Nice, mga drawing-drawing. Yes.
Nasa Ali Mall.
<laughs>
Nasa Ali Mall tayo.
Nasa Manila tayo, nasa Recto tayo.
Ay, nasa
Alam mo kahit 7-Eleven dito, ang sarap ng mga pagkain.
See? Malapit kasi kami sa mga bilihan, parang market doon sa hotel. Malapit sa hotel na market. So, kaya paglabas namin ng hotel, sobrang daming bilihan. As in. Yan, papasok na kami ng LRT. Oh, stop mo. Oh, pasok ka. Okay. Eh. Sina. Uy! Nice. Nasa ano ka na? Santo, ano, Recto Station. Yan. Sasakay na kami ng tren papunta sa Causeway. <laughs> Extra ay! <laughs> Extra challenge, bye! Hindi pwede. Yan, papasok na kami sa tren. Oh! Ano ba nangyayari? Eh. <laughs> Muntik na mahulog yung sinelas. Ano ba nangyayari sa atin? <laughs> Galing kami sa North Point, going to Causeway Bay. Yan, bababa na kami sa Causeway. Ayan na. Ready ka na? Ready ka na? Bababa na. Ito na. Ha?
Siguro pag mainit.
<laughs> Oh, sige. Excuse me. Excuse me. Yan na, nakalabas na kami ng train.
Ay, grabe, napakabilis ng mga galawan dito. Kailangan mabilis ka talaga lahat. So, hindi na naman. Ito, exit. Exit din yon.
Doon tayo, yung Sogo.
Sogo. Ay, sa Sogo pa tayo. Sa Sogo pala tayo, inang eh. Sa Sogo. Yan.
Kaso wala akong
So, yun guys, nakalabas na kami ng train station. So, nandito na kami ngayon sa Causeway Bay. <laughs> Ito yung Causeway Bay. Pakita ko sa inyo yung Causeway Bay. Yan siya. Yan, mga bilihan, mga product. Mahal to. Moncler. Ano basa mo dyan? Moncler? Yeah. So yan, nandito na kami. O, dyan papasok. Yan.
Pasok, pasok.
Sige, pasok. Yan, dito kami kakain sa Cafe de Coral.
Pwede
Ayan, tataas. Ay, si Hello Kitty nandito. Uso talaga si Hello Kitty, no? Uy, meron Starbucks Hello Kitty, ah. Kaya nga, hindi kayo nakabili. Meron sa atin dun, eh.
Patik, di mo
Bili na lang tayo biko.
Ano, nakapili ka na ba? Oo. Ano, nakapili ka na? Ha?
Hindi pa.
Nababasa mo ito yung mga pagkain dito. Yan, hindi naman namin alam.
Ito nung sa akin. This one.
Ano yan? Maanghang yan.
Yung maanghang.
Ayan, no. Ah, ito. Ayan, no. Chili sauce with rice. Eating dinner in Causeway. Lunch, dinner, breakfast, all in one.
Sarap to.
Oh, so cute. So yun guys, katatapos lang namin kumain. So nakita nyo naman yung kinainan namin. Masarap dun yung parang tinola style doon sa kinainan namin. Tapos nandito naman kami ngayon sa isang mall dito na puro branded.
Puro branded na mga high-end, mga Prada, Gucci, Versace, Balenciaga.
Versace, Tory,
Ay, sobrang mahal guys. Hindi ko kaya bumili yun. Ikaw, bibili ka ba? Ha? Bibili ka ba ng mga ganon?
Kayang-kaya yan.
Kayang-kaya? Ano bibili mo? Bag, sapatos?
Versace.
Sapatos.
Uy, ano namin?
Bumili ako niyang Versace.
Oh. <laughs>
<laughs> Kay Tory.
So yun, mamaya na lang ulit guys. Nasa yung mga card? Ay. So yan, sasakay na kami. Parang wala na, puno na. Maya na.
Sa
Sa susunod na lang tayo.
Para mauna tayo.
So, nandito kami ngayon sa may tram. So, maghihintay kami ngayon ng sasakyan namin dito papuntang North Port, doon sa may mismong hotel namin.
Sabi
So, tatry naman namin yung open na tram na ganyan para makita namin yung buong Hong Kong. Eh! So guys, yung hinihintay natin na tram, na tren, yan na.
Anong pangalan nun?
Let's Hello Kitty. <laughs> Ha? Ayun din.
Xiao K1. Xiao K1 dapat.
Yan, pasakay na kami.
May paano to?
Taas kami. Eh, dito na kami sa taas. Di namin alam kung saan papunta to. Ay. Wow! Nightlife ng Hong Kong. Eh. Ano na? Ano na? O, saya ba?
Okay.
Ha? Me? Saya yan, ha?
Saya! Happy, happy, happy.
O, ikaw, Chang, masaya ba yan? Masaya ka dyan?
Yes!
Yes, eh.
Sakay tayo. Saan tayo, Patricia, nakasakay? Tren.
Mini trend.
Tren, tren, tren. Mini tren. Nakasakay din ng tren, tren.
Andito sa taas. Ayaw nila eh.